Dati, si Kris Aquino ang isa sa pinakamayamang artista sa Pilipinas. Designer bags, mansion, milyon-milyon kada endorsement. Pero ngayong dalawang libo dalawampu't lima, nasaan na ang kanyang kayamanan? Bago pa man pumasok ang salitang influencer sa bokabularyo ng masa, isa na si Kris Aquino sa mga pinakapinapanood, sinusundan at ginagaya sa buong bansa. Hindi lang dahil anak siya ni na dating Pangulong Cory Aquino at Senador Ninoy Aquino, kundi dahil sa sarili niyang kinang sa telebisyon, pelikula at negosyo. Sa loob ng halos tatlong dekada, pinatunayan ni Kris na hindi lang siya babae ng pangalan, kundi reyna ng media at luho. Sa bawat paglabas niya sa telebisyon, palaging naka-designer clothes, luxury accessories, at high-end makeup. Sa bawat panayam, makikita mo ang signature niyang pagkilos, sosyal, diretso, pero may pusong totoo. Ito ang ginintuang panahon ni Kris Aquino. Kilala si Kris sa kanyang malalawak na koleksyon ng designer handbags mula Louis Vuitton, Chanel, Prada, Hermes, hanggang sa iconic niyang Birkin collection. May isang panayam pa noon na inamin niyang higit limampung luxury bags ang kanyang naipon at karamihan dito ay may presyo na tumatagos ng mahigit isang milyong piso bawat isa. Pero hindi lang bags ang simbolo ng kanyang lifestyle. May mga sapatos siyang puro Louboutin, Jimmy Choo at Gucci, lahat nakadisplay sa sariling walk-in closet na mas malaki pa kaysa sa buong bahay ng ordinaryong Pilipino. Mansion din ang tahanan niya, isang napakalaking bahay sa Quezon City na puno ng mamahaling muebles, art pieces at state-of-the-art appliances. Bukod pa rito, may condo unit siya sa Makati at ilang investments sa real estate na hindi lahat ay isinasa publiko. Mahilig din siyang mag-travel abroad at hindi ito simpleng bakasyon. Lagi siyang naka-check-in sa five-star hotels kasama ang kanyang anak na si Bimby. Sa bawat biyahe, dala pa rin ang elegance. May personal assistant, glam team, at minsan pa'y may sariling alalay sa airport. Si Kris ay hindi lang isang artista, isa siyang brand. Bawat gamit niya nagiging trending. Bawat sinabi niya nagiging usapan. Bawat suot niya ginagaya. At bawat galaw niya sinusubaybayan ng buong bayan. Sa panahong iyon, tila walang makapapantay sa karangyaan at karismang dala niya sa mundo ng showbiz. Pero gaya ng lahat ng kwento ng yaman at tagumpay, dumarating din ang yugto ng pagbabago. Sa likod ng kinang at kasikatan, tahimik palang lumalaban si Kris Aquino sa isang kalabang hindi niya kayang tawanan o takasan. Ang unti-unting pag-atake ng kanyang katawan laban sa sarili. Taong dalawang libo labing walo nang unang pumutok ang balita na may autoimmune disease si Kris. Akala ng marami, simpleng kondisyon lang ito na kayang gamutin ng gamot at pahinga. Pero sa mga sumunod na taon, mas lumalim, mas lumala, at mas naging mapanganib ang kalagayan niya.
Isa-isa niyang isinara ang mga pintuan ng kanyang karera. Unti-unting nawala ang kanyang mga programa sa T V, tinapos ang ilang endorsements, at naging madalang na rin ang kanyang mga public appearance. Hindi na siya yung Kris na laging may bagong outfit, bagong project, or bagong pasabog. Sa halip, siya na ngayon ang Kris na palaging nasa ospital, nakamask, at madalas nakaratay sa kama. Mula sa mga lakad abroad na dati ay bakasyon, naging biyahe na para sa gamot at gamutan. Ayon sa mga ulat, umaabot na sa labing isang autoimmune diseases ang kanyang dinaranas. Isa na rito ang Churg-Strauss syndrome, isang bihirang uri ng vasculitis na maaaring makamatay kapag hindi naagapan. Dahil dito, hindi na raw siya makalakad ng matagal at kailangang gumamit ng wheelchair paminsan-minsan. Ang dati niyang glam team ay napalitan ng team ng doktor, nurse at caregivers. Sa mga panahong ito, pinili na niyang manahimik at umiwas sa publiko. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa matinding pag-iingat. Ilang kaibigan niya ang nagsabing may non-disclosure agreement, N D A, ang mga taong malapit sa kanya para maprotektahan ang kanyang privacy at kalagayan. At dito na nagsimula ang pinakamahirap na bahagi ng kanyang buhay, hindi lang dahil sa sakit, kundi dahil sa unti-unting pagkawala ng lahat ng bagay na minsang nagpuno sa kanyang mundo. Ang dating punong-puno ng camera flashes, ngayon ay nababalutan ng katahimikan at dasal. Marami ang nagtatanong, nasaan na ang yaman ni Kris Aquino? Dati siyang isa sa pinakamalalaking pangalan sa showbiz, may sari-sariling negosyo, sunod-sunod na endorsement, at higit sa lahat, mayaman sa lupa, luho at pangalan. Pero ngayong dalawang libo dalawampu't lima, kapansin-pansing wala na siya sa eksena ng mga mayayaman. Wala na ang mga social media posts ng kanyang mga mamahaling bag, biyahe sa Europe, o gala sa mga hotel, kaya't hindi maiwasang isipin ng ilan, naubos ba ang yaman niya? Ayon sa ilang ulat, marami raw sa kanyang mamahaling ari-arian ang unti-unti niyang isinantabi o ipinagbenta upang tustusan ang napakamahal na gamutan sa ibang bansa. Sa U S, kung saan siya kasalukuyang nagpapagamot, hindi biro ang halaga ng mga laboratory tests, immune therapy, at long-term care. May mga insider na nagsabing ilang designer bags at luxury assets ang ibinenta na niya quietly sa pamamagitan ng mga private collectors. Hindi ito kumpirmado ng kanyang kampo, ngunit hindi na rin ito ikinagulat ng marami dahil alam ng lahat na ang mga sakit na tulad ng kanya ay hindi lang pisikal, kundi napakamahal ding labanan. Dagdag pa rito, ilang business ventures niya gaya ng Nacho Bimby, mga real estate holdings, at publishing efforts ay tila hindi na rin aktibo sa merkado. Hindi dahil nalugi, kundi dahil wala na siyang lakas o panahon upang pangalagaan ang mga ito. Ang dating babae na kayang hawakan ang sariling empire, ngayon ay nakatutok na lamang sa isang bagay, ang pagpapatuloy ng kanyang buhay.
Hindi rin malinaw kung patuloy pa rin siyang kumikita mula sa royalties ng kanyang mga T V shows or endorsement legacy. Pero isang bagay ang totoo. Nabawasan man ang kanyang material na yaman, hindi niya pinagsisihan ang paggamit nito sa pagsagip ng sarili niyang buhay. Dahil para kay Kris, mas mahalaga pa rin ang mabuhay para sa kanyang mga anak, para sa kanyang pananampalataya, at para sa mga taong minahal siya noon pa man. Ngayong dalawang libo dalawampu't lima, tahimik ngunit patuloy pa ring sinusubaybayan ng bayan si Kris Aquino. Sa kabila ng kanyang pag-iwas sa mata ng publiko, hindi pa rin nawawala ang malasakit at tanong ng marami, kumusta na si Kris? At sa mga kakaunting updates mula sa kanyang pamilya, kaibigan at mga verified na source, isang malinaw na larawan ang unti-unting nabubuo. Isang reyna na hindi na nakatayo sa entablado, kundi nakaupo sa wheelchair, lumalaban sa bawat araw. Noong Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, pumutok ang balitang bumalik na sa healthy weight si Kris matapos ang matagal na pagbaba ng timbang dulot ng kanyang autoimmune conditions. Ayon sa kanyang legal counsel at kaibigan na si Dindo Balares, si Kris ay kasalukuyang nasa Amerika pa rin at nasa ilalim ng specialized treatment program kung saan inaalagaan siya ng medical team na eksperto sa mga bihirang sakit. Ngunit ayon din sa kanya, nais ni Kris na manatiling pribado ang kanyang lokasyon at maging ang mga staff niya ay pinapapirma ng non-disclosure agreements, N D As, upang mapanatili ang kanyang katahimikan. May mga balita ring si Bimby, ang kanyang anak, ay kasalukuyang kasama at tumatayong sandigan ni Kris sa Amerika. Walang official photos o video ang inilalabas, maliban na lamang sa iilang lumang litrato na ginagamit ng media kapag binabalita ang kanyang kondisyon. Ngunit kamakailan lang, sa isang People of the Year two thousand twenty-five tribute event, nagulat ang lahat nang lumabas si Kris. Bagaman sandali lang ang exposure at heavily assisted, ito ang unang beses na muli siyang nasilayan ng publiko matapos ang matagal na pagkawala. Sa kabila ng lahat, isang bagay ang hindi nagbago, ang kanyang pananalig sa Diyos. Sa ilang mensahe sa social media noon, paulit-ulit niyang binibigkas na ang kanyang lakas ay nagmumula hindi sa gamot, kundi sa pananampalataya. Sa mata ng marami, si Kris Aquino ay hindi na lang isang artista or celebrity. Isa na siyang simbolo ng katatagan ng isang taong kahit binawasan ng yaman, ganda, at lakas, ay hindi binawasan ang tibay ng loob at pagmamahal sa buhay. Minsan, kahit gaano ka kayaman, wala kang laban sa sakit. Si Kris Aquino ang patunay na sa dulo ng lahat ng karangyaan, kalusugan pa rin ang tunay na yaman.
Kung naantig ka sa kwento nating ito, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwento ng buhay, pag-ibig, at katotohanan. I-share mo na rin ito sa mga kaibigan mong nangangailangan ng inspirasyon at pag-asa. Dahil dito sa ating channel, bawat kwento ay may aral, at bawat aral ay may puso.